Hi guys! Good morning! Sobrang aga namin nagising today. Alas 5 pa lang. Maaga kasi yung work ng asawa ko ngayon. 7 o'clock. So, kaya ako gumising din na maaga kasi gagawin ko siya ng breakfast. Kasi pag di ako gumising, di ako magawa. Di yan kakain. So, <clears throat> ito. Ginagawan ko na siya ng sunny side up egg. Ay. Ay! Hala. Medyo masakit yung ano ko, lalamunan. Last time yung asawa ko, ngayon ako naman. Sinisipon ako. Ewan ko ba? Nahawa ata ako sa kanya. Kasi last time guys, masakit din yung lalamunan niya. Tas ganito din, parang paus. Ayun. After 2 days, ako naman. So, papainit ko lang itong ano, tira naming ulam kagabi. Itong isda. Tapos manok. What you doing?
Nothing. Something was next. Do you want to take this?
Yeah. Oh yeah. This is your last birthday.
Yeah,
Last one.
Paid my salary.
Hmm?
They really paid my salary.
Really?
Yeah.
Wow.
And you? It's not for you?
It's for you. And the chicken?
Huh?
Chicken?
Yeah, everything.
Oh, the chicken. Ay, yung chicken na.
Your tea, sir.
Thank you much.
Enjoy.
So much for the time. Thank you.
Dito pala kami kumain. Ay, natulog. Gabi. Ayan. Kasi nanonood kami ng Netflix. Magsi-6 na, guys. So, what time you gonna go?
Now.
Now?
Mm-hmm.
Still eating?
Yeah.
How long your trip? 1 hour?
Checking now. Normal around 45 minutes. <clears throat> If no traffic.
46.
46. This one.
46 minutes yung ano niya, biyahe. For sure, there's no traffic because it's still early. 5?
Yeah, exactly. That's why. I see no red. No, we're just driving so.
Yeah. Perfect.
See you later.
See you later, alligator. You have to run.
Huh?
You have to run.
No, it's not that I don't have to run, but better.
Still dark, babe. Gabi pa, guys. Oh. Magka-car siya ngayon kasi hindi naman siya matatraffic. Bye-bye! Parang mapapaos ako, guys. Kakagising ko lang. Ang haba ng tulog ko. Kasi kanina, hindi ako masyado nakatulog. Anong oras na ako natulog? Tapos nagising ako ng 5. So, ayan. Magtu-toothbrush lang tayo kasi kagabi di ako nagtoothbrush. Kasi nga, feeling ko masusuka ako. So, pag feeling ko nasusuka ako, hindi na ako nagtutoothbrush kasi isusuka ko lang lahat ng mga kinain ko. So, ngayon lang ako magtutoothbrush. <clears throat> Hindi ako nasusuka kapag ano, walang kalaman-laman yung tiyan ko. After morning, hindi. Tuwing gabi lang, yun lang yung kinainisan ko. Kasi pag gabi, guys, feeling ko ano, bloated ako kasi simula umaga hanggang tanghali, tapos gabi, yun lahat ng ano, lalo na pag hindi ako nagpa-flush out. Ayun. Doon ko talaga nafe-feel na ano, masusuka ako. Ayan. Ang cute ng toothbrush ko. Na ano pa yan, no? Travel brush.
Magtupi muna tayo ng higaan, guys. 2 nights na kami natutulog dito. So, it's time to put in the bed. Magtitimpla tayo ng kape, guys. Kasi gusto ko na magkape. Decaf coffee nga pala tong gamit ko. Safe na safe to sa pregnant. Kaya don't worry, guys, sa mga nagko-comment. Sabi, bawal daw ang kape. Pwede po. Basta limit siya ng 220 mg, ganun. Pero kasi itong decaf, light ano lang siya, coffee. So, okay na okay siya. Kahit everyday kayo uminom, mag-search din kayo. Siyempre, nilalagyan ko din siya ng milk. Marami akong maglagay ng milk para pag ininom ko, parang wala lang. Paubos na pala.
Magtitinapay lang tayo. Kasi guys, busog pa ako. Kasi ang dami kong nakain kaninang umaga. Nung umalis na yung asawa ko. So feeling ko, ano pa ako, busog. Gusto ko lang talaga ng kape. Tapos ito, tinapay. Favorite na favorite ko tong tinapay na to. Ang sarap kasi. Ayan. Dalawa lang. Kasi may ano pa ako dun. Butter cookies. Ito lang yung pagkain ko. Coffee.
So,
Tapos itong tinapay. And nanonood ako ng vlog ni Sandy Adventures. Lakasan natin.
actually, walang tao dito.
Ayan.
I mean, merong isang bantay doon.
Guys, may chichika ako sa inyo for today's video. Another chismis na naman to. <laughs> So, pagpasensya nyo na yung pagkahagard ng face ko kasi tamad na tamad ako magayos. So, ito na yung natanggap namin letter kahapon lang. Actually, dalawang beses na to nangyari. Nung una, medyo matagal-tagal na siya. Hindi lang namin sinabi sa inyo. Kasi parang feeling namin eme-eme lang, ano, parang scam, ganon. So, kahapon, may bago ulit. Ito nga. Nag-email ulit sila. Pangalawa na to. Ito guys, tinakpan ko yung address. So, interested daw talaga sila bilhin tong bahay namin. Ewan ko kung bakit. Nag-ano yung engineer. Tapos, yeah, engineer siya. Tapos may mukha pa. May contact dito, complete. Kung gusto daw namin kontakin, kung gusto namin ibenta yung bahay, kontakin lang sila. So sabi ng asawa ko, ibebenta lang namin tong bahay once na umagree sila na bilhin tong 300K euro. Kasi sobrang mahal ng bahay dito guys. Hindi ka basta-basta makakabili kung mababa yung salary mo. Tapos, ayun nga. Yun lang. Yun yung ano, sabi ng asawa ko kahapon. Sabi niya, ibebenta niya lang once na payag silang 300K. Kasi tong bahay guys, nasa 200 plus. Ganun kamahal ang bahay dito sa Netherlands. Tapos, <clears throat> eh kasi kami, pag ano din naman, kailangan din namin ng ano, 2 rooms, 3 rooms, ganun. Kasi yung baby namin, kapag 2 years old, 3 years old, kailangan na nila bumukod ng kwarto. Kasi dito guys, yung mga bata, may mga sarili silang kwarto. Hindi sila pwedeng, ano, mag-join sa parents. <clears throat> Ganon. Sobrang ano ng lalamunan ko, grabe. <clears throat> Excuse me.
So, binabalak din namin ng asawa ko na after 3 years ng anak namin, dapat ano, may nakahanap na kami ng bagong bahay. So, itong bahay, kung hindi man nila bilhin, balak namin siya ipaparent or gawing business, ganun. So, yun lang. <clears throat> Chinika ko lang sa inyo, shinare ko lang na yun nga, may gustong bumili ng bahay. Pero interested sila. Pero as for, hindi pa naman namin tinatawagan. Inahayaan mo lang. Inahayaan lang namin. So, yun lang. Yun lang guys. For today's chismis. <clears throat> Malapit na umuwi yung asawa ko. Anong oras na ba? 2 o'clock na guys. 3, ano na siya. Tapos na siya. Mga 4 o'clock nandito na yun sa bahay. Guys, nandito kami sa ano, second hand shop. Nagtitingin kami ng mga gamit. Kung mura. Tapos may nakita kami, ang mumura naman. Kasi yung iba may mga dents na. Tapos ito, mga ano to. Washing machine. Ang dami. Kaso nga lang, itong isa, parang ayaw niya na. Dati interested siya bumili ng mga second hand. Ngayon parang gusto niya na lang daw bago. Kasi ang lalaki, tingnan niyo. Yan na. Tapos karamihan vintage pa. Ang gaganda. Tignan niyo tong ano, orasan. How much, babe? Vintage clock. Let's see. 149. Ito pa, oh. Ayan, mga ano. Vintage. Let's check how much. 45 euros. This one is 35. Ang mamura actually.
Listen.
Oh, ang gaganda pa. Tapos lahat gumagana. Ito sana guys, maganda siya. Kaso black. Tapos ang laki-laki. 35 euros lang siya. Dahil mga ano, magaganda. Tapos may nakita kami yung gusto namin bilhin para sa baby namin. Nasa 35 euros din siya. Kaso ayaw niya. Check pa daw namin kung kasya dun sa kwarto. Ito guys, ang ganda-ganda pa niya. Tignan niyo kung magkano lang. Ayan o, 55 euros lang. Tapos sa ano, December, end of December, 41. No. So, ayan pa. Ang dami mga drawers, cabinet. Ito, mga office chair, office table.
Ja, voor de dikke. Eerst Manu en daarna Lieke.
Dito mga bookstore.
Best wel.
Ito tour ko kayo. Mga library book. Ayan. Dito mga ano na. Table and chair. Ang dami. Hanggang doon. Ang laki ng shop na to. Ayan. Ay, ito maganda. Pang-display doon, oh. No? Sa IKEA, mahal to eh. Ito, 35 euros lang. Yan siya, guys. Diba? Gaganda ng gamit. Ito yung gusto kong bilhin sa IKEA, guys, na drawer. Ayan, for baby. 300 yan sa IKEA eh. Tignan nyo dito. 39 euros lang pala. Ayan, kaso may mga dents na siya. Dito, ayan. Marami pa dun. Di pa namin to na ano, lahat. Nalilibot. Ito. Pumunta kami dito para maghanap ng mga center table. Kaso ang lalaki. Gusto namin yung maliit lang. May nakita kami doon sa pinakaunahan kanina. Maliit lang kaso ang mahal. Nagulat kami, bakit ang liit tapos ang mahal? Tapos yun. Ito ang lalaki naman. Oh. Ayan. Yung ganitong baul guys, yung lola ko sa Zambales, may ganito siya. Palagyanan niya ng mga kayamanan niya. <laughs> Naalala ko bigla.
Hmm?
My grandma has this. That one. The box. Wood box.
Like this.
But it's a long. Like this, oh. Brown.
What do you put there?
Ah, her clothes. Old stuff. <laughs> That's their cabinet before. They keeping the ano storage. <laughs>
Storage locker.
Yeah. <laughs> Ito guys, ang gaganda ng paint. Sabi ko, bili kami para dun sa ano, sa table. Kapag kakain. Ito ang ganda oh. Amsterdam. Magkano to? 25 euros. Ayan. You see? Ang ganda. Gusto ko siyang bilhin. Babe? Asan na yun? Ayun.
What are you looking there? What's that? 2 euros in Amsterdam.
Prima.
Okay.
Ik heb ook nog een 3 zits daarvan.
I need to buy that.
Oh, waar heb je die staan?
Show me.
2,5 ongeveer.
Good.
Ja. Maar die staat nog.
Guys, may nakita kaming ano, stroller. Sinaunang panahon ba yan? Ganyan. Ang cute.
Imagine you have to walk like this.
Yeah, go. <laughs> It's only for newborn. <laughs> Ang cute niya, rattan. Oh. <laughs> Wala masyadong mga baby stuff dito. Mga ganito lang. Yan. May isang car seat. May crib. Ito. Yun lang. Tapos mga vintage, ano na. Pauwi na kami, guys. Ayaw niya daw ng mga vintage things kasi lahat daw ng binibili niya sa bahay, mga bago. Ayaw niya din yung paint. Ang ganda-ganda nun. Hindi naman siya mukhang luma eh. Pero okay lang. Let's buy na lang in IKEA. Para bagong-bago pa. Oh, ang lamig. Sobrang lamig.